Nabalot ng volcanic smog o V O G mula sa Bulkang Taal ang malaking bahagi ng Batangas at Cavite. Batay sa latest update ng PHIVOLCS D O S T, nakapagtala sila ng limang volcanic earthquakes sa nakalipas na twenty-four oras. Nagbuga rin ang bulkan ng apat na libo limang daan at animnapu't siyam na tonelada ng sulfur dioxide flux. Mayroon ding upwelling ng mainit na volcanic fluids sa main crater ng Taal na siyang nagdudulot ng V O G. Dahil dito, nagkansela ng klase ang ilang lokal na pamahalaan ngayong Biyernes, September twenty-two bilang pag-iingat. Sa Cavite, walang pasok all levels, public and private sa Alfonso, Amadeo, Bacoor, Carmona, Cavite City, Dasmariñas, Bailen, General Mariano Alvarez, General Trias, Imus City, Indang, Kawit, Magallanes, Maragondon, Mendez, Naic, Noveleta, Rosario, gayon din sa Silang, Tagaytay City, Tanza, Ternate at Trece Martires, Cavite. Kanselado rin ang pasok sa ilang lugar sa Batangas gaya ng Tanauan, Lian, Nasugbu, Balayan, Calatagan, Tuy, Alitagtag, Santa Teresita, Mataas na Kahoy, Lemery, Calaca, Taal at San Nicolas, Batangas. Kabilang din sa mga nagsuspinde ng klase ngayong araw ang limang bayan sa Laguna gaya ng Biñan, San Pedro, Cabuyao, Calamba at Santa Rosa, Laguna. Sa N C R naman, wala na ring pasok ang lahat ng antas mula pampubliko hanggang pribadong paaralan sa Parañaque, Muntinlupa, Las Piñas City, Pasay, San Juan, Caloocan, Mandaluyong, gayon din sa Navotas, Malabon, Valenzuela, Marikina, Pasig at sa lungsod ng Maynila. Samantala, paglilinaw ni PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, ang usok na nakikita sa Metro Manila ay walang kinalaman sa volcanic smog mula sa Bulkang Taal. Sa panayam ng D Z R H, ipinaliwanag nitong kumakalat sa direksyong pakanluran ang volcanic smog na galing sa naturang bulkan. Dahil anya sa wind condition ay napapadpad sa ibang lugar ang smog na naaamoy ng mga tao at posibleng thermal inversion ang dahilan nito. Payo naman ng PHIVOLCS sa publiko, protektahan ang sarili sa pamamagitan ng pagsusuot ng mask, pag-inom ng maraming tubig upang maibsan ang throat irritation, manatili sa loob ng bahay at isara ang mga bintana at pintuan upang maiwasang makapasok ang volcanic smog sa loob ng tahanan at magpakonsulta sa doktor kung kinakailangan. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.